Very good ka na.
Awi! It's okay.
Ngano naaway man ka?
Hey everyone, good morning. It's November eighteenth today and it's a ra- rainy day kasi may bagyo. And papunta nga pala ako ngayon ng city. I am going home. Hello mga mommies, nagsisimula nang maging uncomfortable yung boobsy ko kasi simula ngayong araw na to, ini-stop ko nang si Jana na mag-latch sa akin. So, kung sa Bisaya pa, gilutas na naho si Jana. And kaninang umaga, mga bandang six A M yung last na latch niya bago ako umalis ng bahay papunta ng city. So ngayon, pauwi na ako ng bahay. So yeah, we'll see if anong mangyayari sa akin sa journey ng paglutas na ho ni Jana. So kasi sabi nila, yung iba, ibang mga mommies, pag pinapastop na nila yung baby nila na dumede, nilalagnat sila. Which is, uh, normal lang sa process. Kasi yung milk, yung supply ng milk, hindi na nababawasan. Embrace the mommy, baby. Give me si mommy. Embrace mommy. Ay, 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 ay. Kiss mommy, kiss mommy, kiss mommy. Give me mommy. Mwah. Pikas, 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 pikas. Ah, yay. Mwah. Pikas, pikas. Mwah. I miss you. Human na kait?
Wa pa na magkaon na.
Mana? Wa pa ka nag-eat? Unsa imong gikaon ganina? Sabaw? Sabaw? Hmm?
Tama na video ko.
Embrace mommy, be. Embrace mommy. Embrace mommy, embrace. Uy, uy. It's eleven forty-three in the evening and I am starting to feel the pain. Magtutuna ng madaling araw and hindi ako makatulog sa sobrang sakit. So ang technique ko, sabi kasi ni mama na lagyan daw ng something na malamig. So kumuha ako ng labakara, tapos binasa ko ng tubig, tapos pinasok ko sa ref para lumamig siya. Sobrang sakit.
Kanina si Jana, nagising siya. Iyak ng iyak. Pero di na ako makalapit sa kanya kasi masakit at di, di ko na siya mabuhat. So, si Lenlen, siya yung nag-proxy. Tsaka si Mama. Silang, sila ni Mama ngayon ang magkatabi na sa kwarto. Ako dito lang ako sa sala kasi hindi ko kayang, uh, hindi pwedeng magkasama kami ng kwarto ni Jana.
Ah. Dila.
They are going to church. Hey guys, today is Sunday. It's November nineteenth. And hindi muna ako nagsimba kasi hindi ko kayang magsimba. Na uncomfortable ako and lagi akong nababasa dahilan ng uh, yung milk ko lumalabas. So, kailangan ko muna magpahinga dito. And wala, mag-chill lang muna. Si, sila Mama, Lenlen, Jerome, and Jana, nandun na sila sa simbahan. So, ako lang mag-isa dito ngayon sa bahay and magpapahinga. Guys, so andito ako ngayon sa kwarto. I'm trying to get some sleep. And sobrang sakit. And naninigas siya. So sana makatulog ako kahit lang, kahit mga thirty minutes or one hour, okay na yun. Kasi kagabi siguro mga thirty minutes lang din to one hour yung tulog ko. four A M na akong um, pumikit talaga yung mata ko. Tapos nagising din ng bandang five. So, <sighs> I wanna rest. Sana makatulog man lang kahit konti. Hey guys! So, pang tatlong t-shirt ko na to ngayong araw. And si Jana, Mimi, and Lola, nasa sala sila. And hindi na ako nagpakita ni Jana kasi baka pag nakita niya ako, iiyak na naman siya. Hindi pwede. So, yeah. If I would rate the pain na nararamdaman ko ngayon, siguro nasa mga seven to eight siya. Kung hanggang ten ha, yung ten yung pinakamasakit. Nasa seven to, to eight yung pain na nararamdaman ko ngayon.
You want up? Up? Where is up man?
Mama.
Awi si mommy man. You want up? Want up? You want karga? Hmm?
Mama.
High five. Okay. Sorry. Sorry. Sorry, Jana.
Mama.
No, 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 no. Aw, awi.
Da.
Huh? Up? You want up? Awi man si mommy. I cannot lift you. Hug lang ni mommy. Hug, hug. Hug.
Mama. Mama. Mama.
Dandan?
Dandan. Wait. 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 The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round, all through the town. Dandan.
Hey guys, good morning. Katatapos ko lang maligo and um, it's been forty-eight hours since the last time na pinalatch ko si Jana. So, um, kumusta naman ako? <laughs> Well, I'm not fine. Pero I'm trying to be <laughs> fine. And I know na matatapos din to.
Jana's having breakfast with Mimi. Thank you, Mimi. What are you eating, Jana?
No, fish. Ang fish.
Fish? Is it yummy?
Unsay fish? Fish.
Fish. Yummy ang fish?
Mm. Naopo.
You say no, no. Can you say more? More. Can you say dan dan? Janadine? Can you dance? Dance? Can you say dan dan? Hey everyone, it's day three. Uh, since nag-stop na akong mag magpadede kay Jana. And so far, minsan na lang yung kirot niya. And patuloy pa rin nag-leak yung milk. But still hoping na mawawala na talaga to. So, masakit pa din siya pag ipipwersa. Pero at least, bearable na yung sakit. Siguro from uh, one out of ten, yung ten yung pinakamasakit, nasa mga six na lang siya. And yun, patuloy. Patuloy lang sa um, pag-rest. Maaga na nga pala akong nag-bath. So, hindi ko na, hindi ko lang binasa yung buhok ko kasi malamig na dito. And isa din yun na naka-ease ng pain. So, yeah. Si Jana, lola niya, and yung mimi niya, pumunta sila ng Jagna kasi magpapa-check up. Kasi may dry cough si Jana and kailangan ipa-check up para mabigyan ng gamot kasi nababother na yung pagtulog niya. Inuubo siya. Kaya, yun.
This one. And then mix with this. This all together.
What color is this?
Medium brown. It's here.
Medium brown. Wow.
And this is the shampoo when you rinse this the hair. Ito yung shampoo.
Okay.
Nice rin yung shampoo.
Murag egg.
Bitaw. <laughs>
Mahurot na gani? Hmm. Kasi din mo color ma. Hmm.
Roots ra.
Hey everyone, it's day four since last ako nagpa-latch ni Jana and I am feeling well na. Pero hindi ibig sabihin na hindi na siya masakit. Hindi na siya gaanong kumikirot. Pero pag, pag ano, itatouch ko siya, syempre matigas pa rin siya and masakit pag didiinan mo ng ano, yung pag-touch mo. So, ay, kung i-rate ko siya, yung pain niya parang nasa four na lang out of ten. So, I'm still nagki-careful pa rin ako na hindi masagi. Kasi masakit siya pag masagi pa din. So, that's all! Ah, milk, oh, dali, milk.
Mm.
No, no. Milk. No, no. Wait.
Basig pwede ra sa makaulig Sabado.
Mm-mm.
Da.
Dan, dan.
Dan.
Can you say no, no?
No, no.
Ha?
Ah, anja istorya hira niya.
No, no. Anak kamot, anak kamot.
Ma aha kag aha kag sendan og number pud niya.
Sige, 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 sige. Unsa naman pod?
Mommy.
Ah, ring around the rosy, pocket full of posies, ashes, ashes, we all fall down. Now you sing it.
Mommy.
Asa man ang baby shark? Baby shark?
More na ito pasabot more.
Baby shark tu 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 tu.
Mama.
More.
Ma.
Oh no.
Mommy.
Oh, lagi lagi.
More, more, more.
Ring around the rosy.
The rosy, pocket full of posies. Oh, it's here we go, Luby Loo.
Here we go.
Ah.
Ah.
Um, here
<laughs>
Ah, sige, sige, sige.
we go, Loo,
Here we go, Luby Loo. Here we go, Luby Light. Here we go, Luby Loo. All on a Saturday night. You put your right foot in. You put your right foot out. You give your foot a shake, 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 and turn yourself about. You put your left foot in. You put your left foot out.
Left. Left, Jana.
You give your foot a shake, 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 and turn yourself about. Here we go, Looby Loo. Here we go, Looby Light. Here we go, Looby Loo.
Hey guys! It's November twenty-five, so quick update lang about sa pakiramdam ko. Um, it's been a week since, uh, Jana last latch. And hindi na siya masakit. Like, hindi na siya kumikirot. But hindi, hindi pa nawawala yung milk. May leakage pa rin. So, may mga lumalabas pa rin gatas. Pero hindi na siya gaano kadami. And hindi ko pa rin mabuhat si Jana. <laughs> So, thanks na lang. Thank God na lang na nandito si sila mama tsaka si Len. So, silang nagbabantay ni Jana kasi hindi ko pa siya mabuhat. Kasi pag maiipit yung boobsy ko, masakit pa din siya. So, ewan ko kung kailan pa to mawawala kasi matigas pa din yung ano ko, yung boobsy ko. So, it means may gatas pa rin siyang laman. Pero at least, ano na talaga, hindi na siya gaanong, uh, hindi na siya gaanong masakit. Yung parang hindi ka, hindi ka makalakad na maayos sa sobrang sakit. Naramdaman ko lang yun nung first and second, third to fourth days. Pero ngayon, okay na. Uh, pero hindi ko pa rin mataas yung kamay ko masyado kasi masakit pa rin siya. Pero tolerable na talaga yung sakit niya. So that's it.